So ngayong araw guys, namomroblema nga pala ako dito sa parkingan ng ADB. Napapansin ko kasi palagi meron nakahiga dito sa upuan. Yung parkingan nga pala dito, puro e-bike nga pala. Ito nga pala yung ginagamit nila pang araw-araw kapag meron silang bibilhin. Kaya yung problema ko dito, yung motor ko ay sagabal lang. Tsaka nga pala yung pagpapark ko dito ay pahirapan din. Nagpasama na nga pala ako kay Kuya Dugs tsaka kay Biubo. Maghahanap nga pala kami ngayon ng parkingan na may bayad. Okay lang magbayad basta safe yung motor. Dito nga pala guys, meron nga palang parkingan. Maluwag nga pala yung parkingan dito at marami ding sasakyan. Hindi ko nga pala alam kung magkano ibabayad dito pero okay naman. Hindi naman siksikan at marami pang pwesto. Kaya sabi ko dito na lang at aantayin ko na lang yung cover. Tabing kalsada nga rin pala kaya maalikabok.
So syempre guys, dapat hindi natin makakalimutan yung ating, ayan, hindi natin kakalimutan yung helmet natin. Mag-helmet ako guys kasi meron kami pupuntahan ngayon. Safety first tayo guys kasi delikadong mag-rides kapag walang helmet. May bago na nga pala ito pangalan guys. Pangalan niya ay si Iput. Yan, official na pangalan niya ay Iput. For short, Puti. Ayan.
Yan, kasama natin si Kuya Dugs. Wala siya helmet kasi hindi siya nagbabike.
Una na tayo. Let's go guys! Bagay mo sa kanya helmet ko guys. Pansamantala lang naman to. Wala pang pera. Let's go! Naku po. Mag-e-bike na lang siya.
Sasunduin mo pagbalik.
Sige.
Ay, motor namin.
Ha? Saan?
Ang swerte nga pala ni Kuya Dugs dahil siya nga pala yung una ko naangkas dito. Tinanong ko nga pala siya guys kung ano yung pakiramdam. At sabi niya parang hindi daw na-under yung motor. Para din daw nakaupo sa kotse. Ayoko nga rin pala maging angkas nito dahil ang sarap i-drive. So yung pupuntahan nga pala namin guys yung bahay ni Boy Susi. May kainan daw kasi dito kaya food trip na naman mga dugyot. Ito talaga yung favorite ko kapag pumupunta ako dito. Kapag nga pala nakikikain ako dito, ang sarap lahat ng mga pagkain. Ang okasyon nga pala ngayon guys ay birthday ng lola nila. Ang dami nga pala handa pero nakakain na nga pala ako kaya kumuha lang ako ng konti. Saka guys, nahiya nga rin pala ako kasi kapag pumupunta ako dito, pagkain lang yung habol ko. Yung spaghetti nga pala dito guys, homemade, gawa sa bahay.
So yung guys, eat and run kami and gusto daw itry ni Kuya Dugs yung ADB. Kaya ako siya papairamin guys kasi meron naman siya pampalit dito eh. Ito pa nagasgasan. Lagyan natin ng POV si Kuya Dugs.
Akala ko ba magaan? Ang bigat. Okay, nata-andar na.
Dahan-dahan lang ah.
Ang bilis.
Dahan-dahan lang kasi, binigla mo.
Dahan-dahan lang yun ah. Oh.
Alalay ka sa preno mo.
Ang bigat pala. Ba't parang ang bigat nito? Ah, pag na-drive ko na ako.
So yun nga guys, nagulat nga pala ako kay Kuya Dugs kasi gusto daw niya itry. Matatakotin nga pala si Kuya Dugs pero humiling siya sa akin. So syempre bilang boy best friend, pinagbigyan ko. Tuwang-tuwa naman siya kasi kaya naman daw niya i-drive. Malay natin yung Team Dugyot motovlogger na next year.
Gayo.
Kaya pa.
Kaya mo yan, hindi yan pwede ibababa.
Mas madali pa to sa Mio, yung Mio ganun ko rin ganun.
Di ba, sabi ko sa'yo eh. Ano?
Mas madali yan kaysa sa motor naming Mio. Kala ko mas mahirap yan kasi mabigat.
Bibili ako pero magpa-practice muna ako, syempre.
Ayun nga, pagpapraktisan mo.
Papapractice ako kayo.
So yun nga guys, wala nga pala akong experience sa motor. Sinabi ko nga pala kay Kuya Dogs tsaka kay Boy Ubo na sumakay sa akin. Sa isang motor guys, tatlo nga pala kami nakasakay. Sa buong buhay ko nga pala guys, first time ko lang tong ginawa. Kaso yun nga lang guys, si Boy Ubo nga pala ang daming reklamo. Hindi daw siya komportable sa gitna. At ang gusto pa nga nito guys, siya pa daw yung mag-drive. So syempre guys, dahil motor ko nga pala to, hindi ko siya pinagbigyan. Eh ang sarap i-drive nito kaysa umangkas. So yung pupuntahan nga pala namin dito guys ay si Boy Matyunurin. Lumipat nga pala ng bahay yun kaya naligaw-ligaw kami. Buti lang guys, may nakasalubong kaming mga bata dito. Kilala nga pala siya ng mga bata kaya tinuro yung bahay nila sa amin. Kaya ayun, after 30 minutes namin paghanap, nandito na rin kami. Sobrang ganda nga ng bahay ni Boy Matyunurin, ganito yung pangarap ko. Yung tipong marami ka nang may ilalagay na bagay at hindi ka na masisiksik. Malay natin next year magkameron ako ng sariling akin. So far lahat nga pala ng manifesting ko nagkakatotoo. Basta samahan ko lang ng sipag at gawa, magkakatotoo. Basta ang importante hindi ako mawala sa linya. Kaya ang next goal ko guys ay magkabahay at lupa.